Nagsimula na ang special quest ng mga adventurers. Nakahanda na sila pero merong nangyaring hindi nila inaasahan. Nagulat ang lahat dahil may beam ng liwanag ang umungat mula sa lupa pataas. Hinati nito ang anyang City Hall sa apat na bahagi. May lumabas na transparent wall na siyang naghiwalay sa mga adventurers. Nagsimula nang dumagundong ang lupa. Parating na ang mga halimaw. Iba't ibang uri ang mga ito at mabilis silang tumatakbo papunta sa kanilang biktima. Nagulat ang mga adventurers sa dami ng mga kalabang halimaw at nagsimula na silang magpanik. Nagtakbuhan na ang mga ito at nagkanya-kanya sa paghahanap ng matataguan. Bigo naman ang karamihan sa mga ito dahil maski sa loob ng anyang City Hall ay tagusan din ang transparent wall. Nagkakatulakan na ang mga ito at onti na lang ay baka magka-stampede pa. Napansin ito ni Willion kaya't pinagsabihan niya ang mga ito na huwag matakot. Dahil kung sila ay atras ay mas lalo silang mapapahamak. Gayunpaman ay iilan lang ang sumunod sa kanya at nanatili sa kani-kanilang mga hanay. Kahit na asar na asar na si Willion ay wala siyang magawa dahil nandirito na ang mga kalaban nila. Ibinuhos na lang niya ang kanyang galit sa mga halimaw na nasa kanyang harapan. Isang adventurer naman ang nawala sa balanse at nadapa sa kasagsagan ng kanyang kaduwagan. Nanginginig siya sa takot at wala na siyang nagawa laban sa halimaw na humahabol sa kanya. Inatake na siya ng halimaw at wala na siyang magawa kundi umiyak. Hindi na siya nakasigaw ng mama dahil nauna na sa kanya itong magtago. Ang lalaking ito ay si Jong Junyong at nahaharap siya ngayon sa matinding panganib. Tinamaan na siya ng atake nito at siya ay nagulat na napakahina pala ng atake nito dahil mas malakas pa dito ang palo ng nanay niya. Gayunpaman nanatili pa rin siyang tulala sa battlefield. Agad na itong tinapos ni Willion at sinabihan niya ang kanyang mga kasamahan na mahihina lang ang damage ng mga monsters kaya't wala silang dapat ikatakot sa mga ito. Sa ganitong mga klaseng kalaban ay napakataas ng survival rate nila basta sila ay mag-iingat. Ito na ang pagkakataon nilang lumaban ng sama-sama. Nabuhayan naman ng loob ang mga adventurers sa nasaksihan at narinig nila. Ang ilan dito ay naalala ang rewards na ibibigay ng system sa oras na matapos nila ang special quest na ito. Tingin nila ay sulit na ito kung kanilang susubukan. Sa wakas ay natauhan na rin ang mga ito at sila ay lumaban na sa mga halimaw. Ang kaninang takbuhan ay nauwi sa paligsahan kung sinong mas maraming matatalong halimaw. Nakahinga na ng maluwag si Willion dahil nabuhayan na ang kanyang mga kasamahan. Hindi siya makapaniwala na ngayon ay nakikita na niya ang mga itong lumaban. Hindi naman nahirapan ang side ni Liteon at Jun Hyuk sa pakikipaglaban sa mga hamal mo. Tila silang dalawa lang ay sapat na para matalo ang mga ito.
Di naman makapaniwala ang mga kasamahan nilang adventurers sa kanilang pinapakita. Lumiit kasi ang tingin ng iba sa kanila nang madakip sila ni Choi Jung Hyuk. Isa sa mga adventurers ang lumapit at pinuri sila. Sinabi nito na mas malalakas pa sila sa mga halimaw na nakita niya. Medyo nahihiya naman si Jun Hyuk sa natanggap na papuri kaya't panay sabi niya na hindi talaga siya malakas. Sinabi naman ni Lee Teo na ang totoong halimaw ay wala dito kundi nasa kabilang bahagi. Si Kang Taesan ang totoong halimaw sa lugar na ito. Nagsimula na rin si Kang sa laban niya. Pero di pa man umiinit ang mga eksena ay tinapos na niya kaagad ito. Sinaglitan niya lang yung mga halimaw na parang mga langgam lang ang kalaban niya. Sa isang iglap ay naubos na ang mga ito. Sinabi ng multo na kahit napakarami ng kalaban nila ay napakadali lang ng mga itong talunin. Kaya't hindi niya maunawaan ang mga ibang adventurers na nakikita niya na gano'n na lang matakot. Nagulat naman ang multo nang makita niya na naubos na ni Kang kaagad ang mga kalaban niya. Nagtataka naman ito kung bakit hindi pa rin natatapos ang quest ni Kang Taesan. Sinabi naman ni Kang na matatapos lang ito kung magagawa ring tapusin ng iba ang mga kalaban nila. Sinubukan naman ni Kang na wasakin ang transparent wall pero hindi man lang ito nagasgasan sa atas niya. Mukhang ginawa talaga ito para hindi makatulong ang ibang lugar. Napansin ni Kang na mukhang hindi niya kayang wasakin ito. Kaya't pinili na lang muna niyang maghintay. Makalipas ang ilang oras, natapos na din sa wakas ang ibang lugar. Nagbunyi ang lahat sa tagumpay na kanilang nalasap. Masaya ang mga ito dahil hanggang ngayon ay buhay pa din sila. Sinabi na ng system na nakomplito na nila ang quest at makukuha nila ang kanilang rewards pagbalik nila sa labyrinth. Maging si Jeongjung ay nakahinga na rin ng maluwag. Sa wakas ay matatapos na rin ang pagbubuhat niya sa mga mahihinang nilalang na kasama niya. Ang lahat ay nagsasaya maliban kay Kang na alam kung ano ang susunod na mangyayari. Muling lumabas ang system window at sinabing magsisimula na muli ang special quest, ang ikalawang wave ng monsters ay parating na. Di makapaniwala ang karamihan dahil hindi pa pala tapos ang kalbaryo nila. Mula naman sa portal ay lumabas ang isang halimaw. Nagtaka sila kung bakit iisa lamang ito. Muling lumakas ang kanilang loob dahil sa tingin nila ay madali na lang nila itong mapagtutulungan. Iba naman ang pakiramdam ni Jeongjung sa halimaw na ito. Agad niyang binalaan ang kanyang mga kasamahan pero meron nang naunang lumaban dito. Choi Min-sik, ito ang pangalan ng bayaning tatak sa kanilang puso't isipan. Sumalakay na sa kalaban si Choi Min-sik para maunahan niya sa rewards ang iba. Masayang masaya ito habang papasugod sa kalaban. Agad niya itong inatake at nakapagtala siya ng one point attack damage. Hindi siya makapaniwala na piso lang ang na-damage niya. Umatake na ang halimaw sa kanya at doon na nagwakas ang kwento ng ating bayani.
Bayani dahil siya ang nagsilbing halimbawa sa karamihan na huwag magpatanga-tanga sa galawan nila. Natulala ang lahat sa nangyari sa kasamahan nila. Sa isang iglap ay nawala ang kumpiyansa sa mga mukha nito at napalitan ng takot at pangamba. Agad na silang nagtakbuhan para matakasan ang nasabing halimaw. Pinipigilan naman sila ni Jeongjung dahil hindi pwedeng masira ang kanilang hanay. Pinapabalik niya ang mga ito dahil wala rin naman silang tatakbuhan. Bigla naman siyang nakaramdam ng kakaiba, parang may kumakatok na kamatayan sa kanyang puso. Sa huling sandali ay nakailag siya sa biglaang pag-atake ng halimaw. At nang kanyang lingunin ang kanyang mga kasamahan ay nakita niya na wala ng buhay ang mga ito at tanging siya na lang ang natitira sa pangunahing hanay. Hindi niya maisip kung papaano nila matatalo ang halimaw na ito. Sa kabilang dako naman ay nagpapahinga na si Kang dahil natalo na niya ang kalaban niya. Kahit nagalit sila ng multo sa mga tamad at mahihina ay di pa rin nila magawang hindi maawa sa mga ito. Naawa sila habang pinapanood na isa-isa itong kinakatay ng halimaw. Wala siyang magagawa sa mga ito dahil sa transparent wall. Tumayo na si Kang dahil dumating na ang oras na kanyang hinihintay. Gagawin na niya ang bagay na kailangan niyang gawin at siya lang ang makakagawa. Nagsimula na siyang tumakbo ng mabilis palayo. Napansin naman ng multo na hindi sila hinaharangan kahit malayo na ang kanilang tinatakbo. Sinang-ayunan naman ito ni Kang dahil dati na niya rin itong nagawa. Sa di kalayuan ay may isang malaking portal ng halimaw, may ilan-ilang mga halimaw sa paligid nito pero madali lang itong nagapi ni Kang Taesan. Gaya nga ng inaasahan niya ay narito. Nga ito. Binigyan siya ng special quest ng system at pinapawasak sa kanya ang portal na ito o tinatawag na Black Swamp Vessel. Mas maliit ang portal na ito kumpara sa portal na nasa kalangitan kaya't hindi ito ang magiging solusyon sa problema nila. Pero kung kanya niya itong masisira ay malaki ang maitutulong nito sa pag-unti ng sumusugod sa kanilang mga halimaw. Gamit ang kanyang Reikirates at Frost Sword ay inatake na niya ito. Mula naman sa portal na ito ay may lumabas na halimaw. Isa itong anyong lobo na may sungay. Isa itong degrade monster.
Mga idol, pa-comment naman kung okay ba tong upload ko ngayon. Huwag ninyo na rin kalimutang mag-subscribe at mag-like, pindutin ninyo na rin yung notification bell para updated kayo lagi. Maraming salamat sa panunood.